ng Alan Olipig. Sa totoo lang, hindi ako nagagalit sa'yo dahil hindi ka abusado ng polis. Ang kasalanan mo lang dito ay hindi ka naging matigal. Pinagsabihan mo sila na test yung mga suspect na mga polis mo. Pero hindi kasi sinunod. Bakit? Kasi nakita nila na malambot ka. Sa loob ng dalawang dekada mahigit. Halos araw-araw po sa programa kong antin sa radio, Monday to Friday, uh, nakatanggap po ako ng reklamo tungkol sa mga pulis na abusado. Let me remind you, that kayo mga pulis dito, kayo po sa ating lipunan ang may isa sa pinaka mahalaga at sensitibong responsibilidad na ginagampanan to serve and protect. Umaasa po kami sa inyong proteksyon laban sa mga masasaman loob. Ang siste, the truth is masakit na katotohanan. Sa halip na kayo po ang magpoprotect sa amin, I'm just talking about dun sa mga abusado, kayo po ang nananakit sa amin. How can we trust you when in fact, supposed to be kayo po ang nagbabantay, kayo pong sumasalakay? at nilalabag niyo po ang aming mga karapatang pantao. Karamihan po na inyo pong inaapi, nilapastangan sa akin pong karanasan, base po sa data na meron po ako sa Wanted Radio, ay yung mga maliliit at walang kalaban-laban. Almost 99% sa mga naabuso ng ating kapulisan na abusado ay yung mga maliliit walang pinag-aralan. Pinaplantahan ng ebidensya, pinagtitripan, pinakukulong na walang kasalanan. At sinasampahan ng kasong direct assault to person in authority. And I just want to give an example kung gaano ka baluktot ang pag-iisip ng marami sa mga pulis nating abusado. I still remember many years ago, isang taxi driver lumapit sa akin na siya ay kinasuhan ng direct assault ng limang pulis na may bitbit -bit na arma light. How can that happen? At payat po, I'm sorry kung naikinig yung um, taxi driver ngayon. Payat siya, maliit, at yung pulis, ang lalaki ng katawan at naka-armalite, and they were accosting this taxi driver na pinagbibintangan nila na nanloko na isang pasahero. Of course, pumalag yung taxi driver dahil hindi naman totoo. At nakasibilyang, kaya sinita niya kung sino sila. Aba, nagalit yung mga polis dahil ba't pumapalag? Kinulong, direct assault. Maraming ganun mga insidente na yung bang mga hindi ka panipaniwala, imposible pero nagagawang paraan ng mga pulis para mamayagpag ang kanilang pagiging abusado. Marami sa mga pulis natin, especially mga bagong graduate, ay pumasok sa PNP dahil sa Chapa. And of course, mas marami ang mga bababait, matitino. Dahil sa Chapa. Dahil may sakatuparan na yung kanilang pagiging bully. Kumbaga, magiging legit na ang pagiging bully nila because they have the chapa to prove to the world that they are somebody to reckon with, that they need respect. Respect mula doon sa maliit na kababayan natin na kayang-kaya nilang sipain. Now, let me tell you all this. Listening right now. Ang Senado ang magiging karma ninyo. Kung gaano kayo kaabusado doon sa labas at nagiging mga pilosopo at kaya nyo pakulongin o ipakulong ang mga walang kalaban-laban na maliliit na mamamayan, dito matitikman nyo ang makulong. Pero kayo makukulong dito, sa baba, dahil kayo nagkisinungaling. Hindi kami papayag, ang Senado, na gagawin yung kaming katatawanan, tulad ng ginawa, nitong si Captain Juanito Arabejo na pinagmamasdan ko kahapon pa habang tayo ay naging pag-usap sa mga resource persons dito lahat ng mga pulis ay nakayuko ngiting ngising aso itong si Arabejo at nakuha pang magsinungaling at gagawin kami parang tanga. Hindi niyo po kami pwedeng gawin tanga rito at hindi kami papayag, especially si Chairman Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, na dati niyong hepe sa PNP. At hindi siya papayag, and of course, hindi rin kami papayag. So yung mga ginagawa niyong kabalastugan sa labas at pangapi sa malit nating kababayan, hindi na po ubra rito. At hindi niyo po pwede kami paikutin dahil... Meron po kaming dating Chief PNP na si Sen. Batu Del Rosa and andito po ako na alam na alam ko po mga karakas ninyo, just like the back of my hand. And lastly, kanina dumans, tanggapan ko si Lieutenant General Rodel Cermonia, like I said, who's been my friend for a long, long time and he's been a very effective uh, PNP officers, officer na maraming beses na akong dumapit sa kanya para mag-refer ng mga kaso tungkol sa mga abusadong pulis at agad niyang natutugunan. At mabilis po ang naging aksyon niya, Mr. Chair. And that's why he has this radio program from another TV station na effective naman at naging sumbungan laban sa mga abusadong pulis. And I commend you for that, General Sermonia. At sabi ko sa kanya kanina, Mr. Chair, anong problema, anong nangyari? Ba't nagkakagalito ang ating kapulisan? Sabi niya, hindi naman daw nagkulang ang PNP sa pag nalagay ng mga patakaran, procedure na dapat sundin ng mga pulis for them to, to equip them to become a better policeman. Ang problema is sa implementasyon. Totoo yan. May mga PC, uh, police operational procedure. Pero hindi sinusunod. Bakit? Bakit? Is it become it becomes the culture, the norm? Or the leadership? Colonel Alan Umipig, sa totoo lang, hindi ako nagagalit sa iyo. In fact, deep in my heart, I sympathize with you. Dahil hindi ka abusado ng polis. Ang kasalanan mo lang dito ay hindi ka naging matigas. Medyo naging malambot ka at mabait ka. Hindi ka abusado. You did your best. Sabi pa nga ng isang kanta, but your best wasn't good enough. Pinagsabihan mo sila na iparafin test yung mga suspect na mga polis mo. Pero hindi ka sinunod. Bakit? Kasi nakita nila na malambot ka. Bakit? Kasi hindi ka makulit. A good leader dapat is makulit. Mayat maya, para pintest yan. Pag sinabi na hindi, hindi pwede. Para pintest yan, otherwise, sasampahan kita ng kaso. O parang pintest yan, nag yes sir, and then kinabukasan, para pintest na ba? Or after a few hours, pina pintest na ba? Mayat maya, pinapollow up mo. Wala talaga siyang kasalanan kung totoo bilang ang kasalanan niya dito, yung bang sangalan ng uh, command responsibility, doon siya, nakahon. Pero sa pagiging abusado at barumbado, hindi siya kasama, Mr. Chair. So maybe, yung mga katulad mo, kailangan lang siguro ng isa lang sa leadership training, kung paano ka maging matigas. Pero hindi ka abusado, malambot ka lang. Pero okay lang yan, at least. Kaysa sa tawagin ka abusado, barumbado, siraulo, which you are not. So, sa hearing na ito, marami akong katanungan. Pero for now, ipapaubay ko muli sa aming chairman, si Sen. Bato del Rosa, to proceed. Mabuti na lang talaga may mga senador na tayo ngayon natutugis sa mga busadong pulis. Hindi man sila maubos pero sigurado ako mababawasan na sila dahil meron na tayong mga mampabatas na tiyak sila lang ang kinakatakutan ng mga busadong pulis kaya sana magtuloy-tuloy ang ganitong gawain ng mga senador natin dahil sa mga lansangan kapag may mga krimen nangyayari agad bukang bibig ng taong bayan hawak ng mga pulis yan or sila mismo ang may gawa kaya sana mabago na ang ganyan paniniwala ng taong bayan. Mga kabalita, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel para palagi ka updated sa mga balita. Thanks for watching!